Pagkatapos nga namin kumain ni Gerald ng pananghalian, maaga pa nga para bumalik sa sports complex. Dumaan nga muna kami dito sa may museum ng Muntinlupa.
Pag nadadaanan
Kung nga tong museo na to kapag nagde-deliver nga kami ng biryani or minsan pupunta ng sports complex.
lagi nga
Akong curious kung ano bang meron nga dito sa loob nga na to. Every time kasi na napapadaan nga kami dito sa may museum at gusto nga namin pumasok sa loob, yun nga lang kasi natataon talaga na holiday.
to. Sarado
Din kasi sila kapag ka ganon.
yun nga.
Sinabihan ko nga si Gerald na dadaan nga muna kami kasi nga mahaba pa naman yung time namin.
So yun,
Wala ngang bayad kapag ka gusto mong pumasok dun sa loob at gusto mong tumingin-tingin.
nag-log in
In lang kami dun sa labas, si Gerald na nga yung pinasulat ko.
may mga
Kasabay din nga kaming mga estudyante nung pumasok nga dito.
sa second
Second floor nga kami unang nagpunta din kasi sinundan na rin namin yung mga estudyante nga.
pagkapasok
Pasok nga namin ng pintuan, meron ngang babaeng nakatayo doon. Siguro nagbabantay siya yun, di ko alam. Parang nagtanong din pati siya kay Gerald kung saan nga kami pupunta.
pagkapasok
Pasok nga namin sa loob, medyo madilim nga yung wallpaper kasi niya kulay itim. Then namangha na rin nga agad kami ni Gerald, o di ba parang ngayon lang kami nakapasok ng museum. So yung una nga naming mga nakita, ito pa yung mga parang pinagkukuhanan ng pangkabuhayan ng mga taga Muntinlupa. Yung kalahating side kasi ng Muntinlupa, di ba kasi may lawa siya, yung lawa nga ng Laguna.
meron
Kasi akong mga nakitang tilapia at saka isa pang isda, so hindi ko alam kung ano yon. So yun, kapag bumabagyo kasi dito sa Muntinlupa, pagkatapos nga ng bagyo, naglalabasan talaga yung mga tilapia at bangos.
pa.
Kasi nga maraming ang fish pond dito. So yun, binase ko na lang talaga yung mga pinagsasabi ko dun sa nakita ko kasi hindi na talaga ako nagbasa.
So
May mga nakasulat kasi dun sa dingding, kung babasahin ko pa yun ang haba-haba.
sa
Dito naman, yun nga, nakita namin yung mga katabing probinsya na ng Muntinlupa kasi andito nga yung Laguna at saka yung Batangas. Then dito naman, pagpasok nga namin, meron naman siyang TV screen sa kabila ang side nga. Dito naman sa kabila, yun, may mga libro, may mga papeles.
katunayan
Kaya na may nilagdaan nga noon. So yun, sorry, hindi na naman ako nagbasa. So yun, di ba, yung gustong-gusto kong pumasok dito pero hindi ko naman talaga inaalam kung ano ba yung mga nakasulat. Dito naman sa tabi niya, meron nga kaming mga nakitang microscope. Akala nga namin naka-open siya. Nung sinilip nga namin, wala naman.
ito naman
Ang tingin ko tungkol to sa RITM kasi nga yung mga venom, parang nag-aaral sila about sa mga rabies. Kasi nga 'di ba dito located sa Muntinlupa yung RITM.
kasi kung saan nga
Nag-aaralan yung iba't ibang klase ng sakit or virus. So yun nga lang yung masasabi ko sa area nga na to.
so
Ewan ko ba, meron naman kasi talagang nakasulat pero kasi pagka maliliit yung mga nakasulat tapos ang haba-haba, parang hindi na rin ako ginaganahan magbasa. Pero sa tingin ko naman, tama din naman yung mga pinagsasabi ko, sana nga. Dito naman sa kabila, meron silang TV na pinapakita yung mapa ng National Bilibid Prison.
at
Meron ngang mga nakadisplay dito na gawa pa nga ng mga nakakulong.
pati na din
Nga yung damit ng mga bilanggo na binitay noon or sinisilya elektrika.
or
So yun, ganyan nga yung suot nga nila kapag bibitayin na nga sila. And dito naman sa tabi niya, nakakita din kami ng electric chair.
so yun
Malamang dyan nga binabawian ng buhay yung mga bilanggo na nahatulan nga ng kamatayan.
bilang
So yun, nakakalungkot, diba? Dito naman sa kabila, dito lahat nakadisplay yung mga product na pinuproduce ng mga company na nakatayo Nga yung business nila dito sa Muntinlupa.
ba So,
Andiyan na nga yung mga Nestle at saka Pepsi.
Yun talaga
Yung mga matatag na company na naaalala ko nga simula pa nung bata pa nga ako na nandito na nga sa Muntinlupa. Mula noon hanggang ngayon. So yan, marami pa ngang iba na hindi ko na nga nabanggit.
So
Yung words natin for today ay Muntinlupa. So dito naman kami sa huling area nga namin na pinuntahan dito sa may second floor.
May mga
TV nga dito sa wall na pinapakita na nga yung mga place nga dito sa Muntinlupa nga. Dito naman sa kabilang area yung pinakamapa ng Muntinlupa as usual. Andito yung Miraculous oh.
Ang liit.
<laughs> Dito sila nanay oh.
Ay, oo.
Simbahan. Ang dami no. Ito Alabang. Kasi puro building kasi.
Ito ata yung ano, Festival.
Ito. Dito kayo, diyan kayo banda oh.
Hindi.
Ito ano ba to? Bilibid yan eh.
Oh, Bilibid mo.
O yan, dyan. Dyan yan. O kaya baka dun oh, ginagawa pa lang. <laughs> Ang lawak pa daw. Ha? Festival yan eh. Ito, Alabang.
Ito, Bilibid.
Pumunta tayo sa kabila. Ayan ang mga naging mayor ng Muntinlupa.
Ito lang yan ba?
Oo.
Ayun yung kilala ko mo, San Pedro, pati si ano, Presidente.
Si Fresnedi.
Sino yung naabot mo dyan mo?
Ayan, si Toting Boy. Tinanong nga ako ni Gerald kung sino daw yung mga mayor na naabutan ko pa.
Bukod nga
Kay Mayor Fresnedi at saka kay Mayor San Pedro.
After
Kasi nung Mayor Bunyi, nag-alternate na lang na maging mayor si Mayor Fresnedi at saka si Mayor San Pedro. Hanggang sa tumanda nga ako and ngayon nga napalitan na nga ni Mayor Biason. Nakaakyat na nga kami dito sa may third floor and dito sa area nga na to, puro naman sa para sa mga bata. Hindi na rin nga kami masyadong naglibot dito ni Gerald kasi hindi rin naman kalakihan yung kabilang room, exhibit nga siya ng mga painting.
Dito naman sa
So yun, bawal kasing videohan ng malapitan. Meron sana akong video kaya lang hindi ko na rin siya pinakita kasi nga bawal guys, tapos na yung ating field trip for today.
So yun na nga
At hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless at babush!